Kasado na bukas ang isasagawang Earth Hour. Kaugnay nito, pinapaalala naman ng Energy Department sa publiko ang pagtitipid sa kuryente at tubig na malaki ang maitutulong sa pangangalaga sa ating kalikasan. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Muling gugunitain bukas ang Earth Hour. Ito ang pagpatay ng mga ilaw sa loob ng isang oras. Layo nito na makatulong sa pangangalaga ng kalikasan. Taong two thousand eight na makiisa ang bansa sa Earth Hour. Ayon sa Department of Energy sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila, ang main event ng Earth Hour sa bansa na isasagawa mula eight thirty p m hanggang nine thirty p m. Habang simultaneous din ito sa iba pang mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa, pati na mula sa pribadong sektor ang makikibahagi. Noong nakaraang taon, nasa sixty-three megawatts ang naitalang pagbaba sa konsumo sa kuryente. Ngayong taon, layo na mahigitan pa ang naitalang pagbaba ng konsumo noong twenty twenty-three. Base sa datos ng D O E, noong twenty nineteen nasa one hundred ninety-five megawatts ang pinakamataas na naitalang pagbaba ng konsumo sa kuryente. Para sa taong ito, higit sa pagpatay ng ilaw ang tema ngayon ay Switch Off Plastic Pollution, Switch on Nature. Kung saan bukod sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente ay pinapaalalahanan ng publiko na limitahan din ang paggamit ng plastic.
Ating pong paalala sa ating mga kababayan, eh, kung may option po tayo na may mga packaging po, yung lesser po na waste ang ating piliin, dahil bukod nga po dun sa ating pagtitipid um, sa kuryente, ang layon nga po ng Earth Hour ngayong taon, eh, i-switch off rin po natin or bawasan yung ating plastic pollution na malaki nga po ang nagiging epekto sa ating kalikasan.
Para sa ilan, matagal na rin silang umiiwas sa paggamit ng single-use plastic.
Ayun na nga, yung minsan yung pl- ano papel na ano, yung papel na ano, yun lang nilagyan namin ng basura, tapos pinag-iisa namin yun sa isang sako. Yun, pagdating ng ba- basura truck.
May dala-dala kaming eco bag pag namamalengke. Pagka ano, tapos pag namimili naman, ang ginagamit nila yung papel lang, ilalagay lang doon.
Samantala, sa bahagi ng pamahalaan, sinimulan na ang maigting na pagpapatupad ng Government Energy Management Program.
Na naglalayon nga po magtipid ng pagkonsumo ng enerhiya dito sa pamahalaan. Katuwang rin ito yung naiatas ng direktiba ng ating mahal na Pangulo hinggil rin sa water conservation. Ito'y ginagawa natin hindi lang para sa El Nino, mas importante rin para rin sa makatulong sa ating uh, inang kalikasan.
Ang ilang nakausap namin kanya-kanyang diskarte sa pagtitipid ng kanilang konsumo.
Minsan pinapatay ang electric fan pag malamig ang panahon, lalo na sa gabi. Tapos sa gabi na, sa araw naman pag ano, Maliwanag naman, hindi na gaano kami gumagamit ng kuryente.
Hindi namin pinagsasabay-sabay ng gamit lahat ng gamit sa bahay. Katulad ng T V, pag bukas yung T V, pinapapatay ko pag maglalaba ako para makatipid.
Kasabay nito, paalala ng kagawaran sa publiko na magtipid sa konsumo. Kabilang na dito ang pagpatay sa appliances na hindi ginagamit, ang pagpapanatili na malinis ng electric fan o air filter, kasama na ang pagtitipid sa tubig lalo't ngayong nagpapatuloy ang El Nino. Ayon sa D O E, malaki ang maitutulong ng pagiging masinop sa paggamit ng kuryente. Lahat tayo ay may responsibilidad na pangalagaan ang kalikasan. Bawat isa sa atin ay may magagawa na malaking tulong sa sama-samang pag-aksyon. Lalo't ang mundong tinatawag nating tirahan ay iisa lang. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.